Hi everyone! So update ko lang kayo. So ngayon naka-admit na tayo sa hospital. Uh, actually guys, katatapos lang ng biopsy. Na binayopsy ako. Yung sa bukol na tumabo sa liig ko. Yan, oh, nandito na ako sa hospital. Man, naka-dextrose na ako. Lalagyan na rin ako ng gamot. Yan. Yan yung kwarto ko. Ayan. Mag-isa lang ako sa kwarto. So guys, ito yung eh, ano nila guys, yan, yung binayopsy nila. Ayan, sobrang dami ng dugo lumabas. So kailangan ko lagyan nito dalawang oras para mag-stop yung dugo na lumabas. So yun ang purpose nito. So nung biopsy nila sa akin guys, mula pa ako umaga dito. Hmm, hanggang, uh, mula pa ako umaga dito. So ngayon, natapos na rin yung biopsy. Ang dami rin nilang ginawa sa aking examen. Ayun, sa sabi nga nila Sabado Linggo, dahil nga bukas maabot ng Sabado Linggo. So, bak hindi ko alam kung i-x-ray pa nila ako ngayon dito sa baga ko yan. Naka-dextrose na ako. Yan. Uh, i-x-ray pa nila ako kasi sabi nila i-x-ray ako. So, hindi ko sure, maghintay lang ako hanggang bukas. Hindi ako makagalaw kasi nga nakadextrose ako at saka sa liig ko. Kailangan kong ihiga. Pero kanina nakaihi na ako. So, isang araw wala akong kain. <coughs> Yun. So, yun na yung kalagayan natin ngayon. So, bali, hinihintay ko na lang yung resulta. Baka bukas, yan, malalaman ko na yung resulta kung ano ba talaga yung tumubo sa akin. Kung yun ba cancer or kung anong, oo, yun ang gusto natin malaman kung bakit, anong klase ng bukol yung tumubo sa akin. So, yun guys. Uh, yeah. Siyempre, hindi na rin tayo makatrabaho. So, waiting tayo until kung kailan ako makalabas ng hospital. Uh, yeah. So, mababait naman yung mga doktor dito. Yung nag-biopsy sa akin, isang nurse, dalawang doktor. So, yun na nga guys, yung pag-biopsy sa liig ko, sobrang sakit. Kasi ang daming karayom na tinurok, turok. Hindi ko alam, naka-anim siguro, nakarayom tusok. And then, kumukuha sila ng laman. And then, another tusok, tusok, tusok. Hindi ko na nabilang guys kasi na masakit. Na-injection na naman ako ng pampakalma. Pero ramdam ko talaga yung sakit kasi nga siguro dahil sa liig. Tapos yun ang namamalayan ko na yung dugo, ang maraming dugo yung lumabas. So kaya ngayon yung liig ko mayroong ganun.
Update ko kayo guys kung anong result. Thank you sa pagsuporta sa aking Facebook page. Thank you guys. And then, yeah, thank you. So, pray tayo palagi. So, sa aking nanay, no need to worry na kaya natin to. Kaya ko to. Inshallah, magkita-kita rin. Magkita-kita rin tayo this year sa Philippines. Yeah. Siyempre, nakakalungkot lang dahil may sakit ako. Hindi ko alam kung ano. Pero, at least guys, nandito na tayo sa hospital at bukas malalaman natin kung ano yung magiging resulta ng bukol tumubo sa akin kasi nga sobrang bilis ng paglaki. So, kaya yun. At kahit na papaano masaya na rin ako kasi andito na ako. So, isang tulog na lang, malalaman natin yung resulta.